Hindi apektado ng ingay sa politika si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon po yan sa Malacañang. Nakahanda rin naman nitong harapin ang anumang problema ng bansa. May report si Kenneth Paciente.
Sa harap ng ingay politika at isyong ipinupukol sa kanya, tuloy lang sa trabaho si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Yan ang binigyang diin ng palasyo kasunod ng panawagan ng ilang mga grupo na magbitiw dahil sa ilang isyu gaya ng korupsyon at ang pinakahuling mga paratang ng nakatatandang kapatid ng Pangulo na si Senador Imee Marcos. Giit ng palasyo, hindi ang tipo ng Pangulo ang tinatakbuhan ng problema.
Kailangan pa po bang i-memorize ito? Lahat naman yata ng supporter ng Vice Presidente ang nais ay paalisin sa pwesto ang Pangulo. Bakit? Para pumalit ang Vice Presidente? So, option ba ito? The President is still working and keeps on working for the country. So, hindi po option sa administrasyon, sa Pangulo ang pagbibitiw. Ang Pangulo ay matapang, na haharapin kung ano man ang suliranin ng bansa. At uh, sila mga nag-iingay, sila ay ingay lamang.
Nang tanungin ng palasyo kung ang ginawa ba ng senadora ay banat o pagmamahal ng isang kapatid, tugon ng palasyo, matatawag bang pagmamahal ang paninira? Sinagot din ng Malacañang ang alegasyon ng senadora na bata pa lamang ang Pangulo ay isyu na umano ang hinggil sa iligal na droga.
Parang may nabasa ako sa isang news na ang ating Pangulo ay nag-donate ng kanyang kidney sa kanyang ama. Paano po kayo makakapag-donate ng kidney ang isang tao na hindi healthy? So, banat o pagmamahal? Pagmamahal ba ang paninira sa sariling kapatid? Paninirang walang basihan. So, alam naman natin, muli uulitin ko, mas pinoprotektahan niya ang mga taong may issue about corruption, mas pinoprotektahan niya ang mga taong umamin na murderer kaysa sa kapatid niya na nagsasagawa lamang ng pagpapaimbestiga para mawala, masugpo ang korupsyon sa bansa.
Sa hamon naman ng senadora, nakakasa siya sa D N A test kung papayag ang Pangulo para sa isang hair follicle test, sagot ng palasyo.
Uulit-ulitin ko, paulit-ulit, ang Pangulo po ay malinis at ang Pangulo po ay hindi magpapadala sa anumang pag-uudyok. Pag-uudyok ng mga destabilizers, pag-uudyok ng mga obstructionists na walang gagawin kundi magbigay ng mga kondisyon, magbigay ng pag-uutos sa Pangulo kahit hindi na po ito naaayon sa kanyang pagtatrabaho.
Binigyang diin pa ng Malacañang na hindi makakaapekto sa pamamahala ng Pangulo ang issue. Sa halip, babalik lang ito sa mga nagpapakalat ng kasinungalingan.
So, hindi po ito uh, makakasira sa Pangulo dahil alam ng taumbayan, mas maraming taumbayan ang naniniwala sa ginagawa ng Pangulo para sugpuin ang korupsyon.
Nananatili naman daw ang tiwala ng A F P sa Pangulo.
Hindi mabigat ang alegasyon ni Senator Imee. Walang basihan. Kwentong walang kwenta. Kwentong kutsero. So bakit magkakaroon ng pag-aalala ang mga miyembro ng A F P? Wala, hindi dapat seryosohin ang mga alegasyon ni Senator Imee. Isa lamang itong ingay.
Sa ngayon, giit ng palasyo, wala pang plano na magsagawa ng anumang legal actions laban kay Senator Imee. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bago, Pilipinas.